Hello mga kamami, magandang umaga uli sa inyong lahat. Ito uli ang katuloy na ginawa kong pagluto kahapon mga kamami. Ayan ang mga aking mga kasamang mga niluto kahapon. O, di ba yung tokwa, tofu? O, kahit anong bagay, may paraan, may luto ko lang. Ayan po ang mga niluto ko kahapon na kasama. Chicken joy po yan mga kamami. Malinis po yung chopping board ko na yan mga kamami ha. Alam ganyan lang ang kulay niyan. Parang nangula po lang. Oh, asawa ko pa rin ang nagtaga-taga niyan mga kamami. Oh, sabi ko liit-liitan ng konti at medyo marami ang bisita ng aking anak. Kasi kung malalaki eh baka hindi magkasya. Siyempre. Oh, kaya gumawa ng paraan ng aking asawa para pagtilad-tilad ng marami pero hindi naman halatang maliliit. Nang mahiwa niya yan mga kamami, hugasan na agad yan. Mm, para igayak at rerikaduhan niya na yan mga kamami. O, di ba mga kamami? Simple lang naman eh. O, apura. Mm, pero medyo may reklamo, ngunit sa mata lang niya nakikita. O, hinugasan na rin niya ang tofu. Madami kasi yan mga kamami eh, kaya gumawa ako ng isang recipe na sobrahan. Ayan. Maluho sa rekado mga kamami. Hindi nyo naman na kailangan lagyan pa ng ganyan. Kaya lang yung asawa ko, nilagyan niya ng ganyan, akala niya sasarapan ng todo. O, eh meron na nga siyang ilalagay na chicken breading dyan mga kamami. O, diba? Ilagyan pa niya ng ganon. Eh kala niya sa pamaraan na ganon, sasarap. O, itinuro ko na sa anak ko kung paano i-slice ang tofu bago iprito. Gustong gusto niya i-slice kasi malampot. Mm. Siya daw ang mag-i-slice. O, di sige kako, ikaw na. Mm. Ang sarap niya mga kamami. Yan yung taho na ginagawa. Siguro pag di nauubos, ginagawang tokwa. Di ba mga kamami? Masarap yan lalo na sa mga sisig-sisig na tokwa. Masarap yan. Lagyan mo lang ng oyster sauce. O yan, magpiprito na po ako dyan mga kamami. Lagay na ako ng mantika. Yo, pinainit ko na ang mantika, nilagay ko na ang tofu. Kailangan mga kamami, mainit ang mantika bago nyo ilagay ang tokwa. Kasi mga kamami, didikit yan pag nilagay nyo sa mantika nang hindi mainit ang tokwa. Para madaling baliktarin kung mapula na ang tokwa pag mainit na mainit ang ating mantikang gagamitin. Di ba mga kamami? Kasi ganun ako mga kamami. O ayan, nabaligtad ko na. Yan kasi mga kamami, pag naprito, hindi yan magkakalagas-lagas pag inilagay sa Mongolian na niluluto ko. Ganun lang naman ako mami eh, hindi ko dinadirect na ilalagay. Kailangan ipiprito natin. Saka natin i-slice. O, nakaluto na ako ng tokwa mga kamami. O, di ba? Yan. Ako po dyan ang nagluluto, nagpiprito, at takot ang aking anak sa mga tumatalsik na mantika.
Habang pinalalamig ko ang tokwang pinirito ko mga kamami, magpiprito naman ako ng manok dyan. Ayan, painit muna ako ng mantika. Kailangan din mga kamami, mainit din ang mantika pag hinulog natin ang manok. Hmm, di ba mga kamami? Ayan. Kasi para hindi rin dumikit ang chicken breading. Kasi dumidikit din paminsan-minsan yan mga kamami eh. Oh, ayan, luto na agad mga kamami. Nilagyan ko ng tissue ang ilalim ng ano, Tupperware. Kasi para yung mantika, sisipsipin niya. Ganyan na lang po ako, hindi ko na sinasala. Lalagyan ko na lang po siya ng tissue para sipsipin yung mantika sa manok, mga kamami. Ayan, pagkatapos ko naman naluto ang mga manok mga kamami, gugunting-guntingin ko naman ang tokwa dyan para hindi magkadurog-durog kung hihiwain ko. Mga kamami, yung gunting na yan, gunting ko lang sa kusina yan. Ginagamit ko lang yan sa pagluluto, like pagkakaliskis ng isda, pagtatanggal ng tinik ng isda. Yan ang ginagamit ko para mas madali ang proseso ko kesa hiwain ko pa siya mga kamami. Gugunting-guntingin ko siya, mas madaling i-slice-slice. Ayan, prito na rin ako dyan ng mga sibuyas, bawang, magigisa na uli ako dyan mga kamami. Alam nyo ba ang gigisahin ko dyan mga kamami? Yung sobrang tokwa na hiniwa ko kasi marami para ilagay ko sa Mongolian. Ginawan ko na lang unang paraan para mailuto ko rin siya. Ayan, nag- mas marami ang sibuyas na nilagay ko para sa tokwa na yan. Mas masarap ho kasi mga kamami eh. Ayan, ginawan ko na lang ng paraan para mailuto ko ng ibang recipe. Hinalo-halo ko siya dyan mga kamami kasi maraming sibuyas ako nailagay para kumalat ang sibuyas. Ganyan, para hindi magtuon lang sa isang lugar ang sibuyas ko mga kamami. Magre-rekado na ako dyan mga kamami. Siyempre hindi na mawala ang Magic Sarap o konting asin. Yan mga kamami. Siyempre nilagyan ko ng oyster sauce kasi ginawan ko lang ng paraan yan para mailuto ko ng iba kasi madami sumobrang tokwa. Yan mga kamami, konting halo-halo lang dyan yan. Konting usok-usok at konting kulo. Okay na mga kamami, masarap din yan. Lumambot na yan. Ayan, nilagyan ko naman yan ng toyo mga kamami para mawala na may pagkaputi. Para mas masarap tingnan at kaakit-akit. O, di ba mga kamami? Parang food color lang yan. O, yan, konting kulo. Yan, tapos na. O, di ba mga kamami, yan sarap niyan. O, nagawan ko ng paraan yung sobrang tofu. Para hindi masayang. Kaya mga kamami, nakaluto na ako. O, papakita ko na yung continuation ng mga niluto ko kahapon. Ayan. O, paano mga kamami, magpapaalam na ako. Paki-like and share na lang ha. See you tomorrow again. Thank you at paki-subscribe. Salamat!